I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talagang pasabog na inilabas sa social media nila Donny at Belle Mariano na kung saan nakapost na nga ito sa kanilang mga social media account at talaga namang ina-IG stories pa nila ito. Lalong-lalo na nga ang larawan na ito nila Donny at Belle Mariano na talagang pinag-uusapan na nga rin ang naging caption dito ng ating Donny Pangilinan na ayon nga kay Donny, "Just come boss after saving the world," na umani nga agad ito ng maraming komento at talagang sobrang nga ring nakyutan ang kanilang mga matatalik na kaibigan. At lalong-lalo na nga at napakomento pa rito si Hannah Pangilinan. At ayon pa nga guys dito, landian after saving the world. Dahil grabe nga talaga ang kulitan ng ating Donny at Belle dito na talagang ang tinginan ay sobra talagang in love na in love sa isa't isa. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga tinaabangan na ang kanilang teleserye na Can't Buy Me Love.